Hi po, good morning. Magandang umaga po. Magandang umaga po sa ating lahat, no? Bali, update lang sa ating tanim sa ampalaya natin. So pagkatapos natin pumitas kahapon, ito nga, oh, malakas yung ulan. Yan. So yan yung problema ko ngayon kasi nga yung ulan malakas. So absorb na absorb talaga ng ugat yung tubig ng ulan. So kanina may ginawa ako dito na kuan, na kanal. I-share ko sa inyo para ito yung mga management na dapat nyo gawin kung may mga tanim kayo na ampalaya para hindi kayo ma-failure o agad-agad maagapan nyo yung problema sa inyong mga tanim. So share ko sa inyo, no, yung dito at yung sa taas na flat, okay siya kasi nga mataas dito. Pero meron ako dong na flat area na mababa. So dun yung ginawa ko ng kanal kanina. So ito yung plastada ng ating ampalaya. O ayan, oh. Naninilaw na yung dahon niya sa baba kasi nga sa ulan. Ayan. So kapag maulan, yan yung magiging problema ng mag-aampalaya, yung fungus. So tingnan nyo, oh, ayan, oh. Naninilaw yung dahon niya sa baba at saka isa pa ay medyo may edad na rin yung dahon niya sa baba, kaya ganyan, nanilaw siya. So pakita ko lang sa inyo yung ginawa kong kanal kanina para kahit pa paano kung ano ma-apply nyo rin sa inyo mga tanim. So meron ako dito, oh, ayan. So ayan, ginawan ko ng kanal. Kasi yung area na to, mababa dito. Dito dumadaan yung tubig, yung lahat ng tubig doon sa taas dito nang pupunta. So meron na ako ditong casualty, meron ako mga patay nga dahil nga sa parating basa siya. So ngayon ginawan ko siya ng kanal, ayan. Ayan yung kanal natin, oh. Tapos yung lupa dito, dito ko gintampok o nilagay sa malapit sa puno ng ating ampalaya. So ayan siya. Ayan, umiilog na siya. Hindi siya nakastagnant. Kaya nga nagkanal ako para yung tubig dito. Ayan, oh, lumabas siya. Ayun, hanggang sa dulo. Yan lang, no? Yan lang muna yung activity natin for today. Nagkanal ako, tapos share ko na rin sa inyo yung mga bunga ng ating ampalaya. Malaki na ulit, oh. Sayang din naman kasi ito kung mapabayaan at malubog sa tubig yung ugat niya. Ito ay talagang mamamatay tulad nito, oh, yan, oh. Ito na yung mga casualty ko. Namatay na siya kasi nga yung puno niya ay babad sa tubig kaya hindi nagtagal. Ayan, kinain ng punggos. Ito siya, oh. Yan yung problema kapag lubog yung ugat ng ampalaya sa tubig. So dito lang naman aside yung may mga patay ako, pero dun sa taas at dito sa pangalawa wala. Ayan.
Schedule natin sana ngayon ng abono kasi nga yung protocol ko dito ay pagtapos ng pitas, abono agad. Pero ngayon nga, no, umulan ngayon kaya hindi muna ako mag-abono kasi si ulan ay marami siyang nitrogen. So dun tayo titirahin ng sobra sa nitrogen, so magkakaproblema tayo kasi nga yung lupa natin ay ano siya sa fungus kapag malakas yung kanyang nitrogen. So ayan lang, no, kasi madali siyang mamula yung ating tanim o magyelo yung mga dahon niya kapag sobra sa nitrogen, lalo na umulan. So ito yung update ng ating ampalaya, oh. Ayan. Nakasyete na siya, so marami na rin siyang toy-toy. Mga maliliit na bunga, mga tulad nito, oh. Yun. So sa mga bago po sa ating ano, no, ating Facebook at saka YouTube, so paki-follow na rin po o mag-subscribe na rin po kayo para parati po kayong update sa ating mga bagong video. Yan.